Curfew sa mga delegado sa Talisay City Division nga ni sa Sibira A istiktong gibatuman sa ilang deleting area. Samtang, problema sa pagkaon gipasubay sa city government. Ang detalye sa report ni dumamo. Dumabo. Strikto sa pagsulod ug paggawa sa biliting area ang delegado sa dakbayan sa Talisay nga moigi padala alang sa Sivira Admit 2024. Si Dr. Arden Munisit, Schools Division Superintendent sa Talisay City Division, mingon nga may mga magtutudlo nga gibansay sa Disaster Resiliency and Response, nga miabag sa mga barangay tanod o kapulisan sa pagbantay sa Labangon Elementary School, nga biliting area sa Talisay City Division. Nasab sila ilahang security personnel nga nakailas ilang mga delegado. Gipatuman nila ang no ID no entry policy aron dili basta-basta masudlan og mga tawo. Samtang usa sa gisiguro ni Mayor Samsam Gulias ang luwas nga pagkaon sa mga delegado Human makadawat og reklamo nga panos ang pagkaon niya gihatag sa ilang supplier. pay giingon nga boiled egg nga hilaw pang itlog. May nilang nga wa kini makaon sa ilang mga atleta og magtutudlo. Akong gipatawag ang Talisay Deped officials because of the reklamo sa mga bata na naay mga pagkaon na panos. So they have a lot of dagans lagi pang ingon na reasons ang mga panos ang kay they quality control it ang mga ang mga napanos daw katong lugay na kaon na pa may Uh, na pa may May 8 o May 9 na nakaon ang akong gingo nila if dili kaya ni ni supplier na adto magluto didto para makita sa mga bata mamurag sandok-sandok na lang ang paghatag kung di nila kaya tomorrow dapat mangita na mag supplier kay di ko na ang reklamo sa mga bata magbalik-balik human aris gobyerno ng reklamo gawa sa pagkaon o gubang panginahanglanon sa kapin sa 500 ka mga atleta o coaches. Gihatagan usab sila og tag 2,600 pesos nga allowance matag-usa. Samtang mato ni Alvin Santillana, pangu sa Talisay City Disaster, nga nideploy usab sila og personnel pagsiguro sa kaluwasan sa mga sivira delegates. Samtang City Toda may patuman og maximum toleran sa mga driver og sakyanan sa mga sivira delegates nga makaabot sa Talisay City nga makalapa sa lagda sa trapiko. Kung panalitan dunay ilang mga drivers nga masood ganis sa Talisay, makahimo sa mga violation, so amo gyapon silang parahon o niya amo silang pahibawon, na mauna ang inyong pero dili lang may ma issue Agil uh, agi lang sad na og pag uh, sad no sa ilang pagbisita dinhi sa tuwa nag assista karon sa Sivira no? um, nagpadatag uh, o usa ka team para sa ilahang uh, medical stations ang no? um, venue may gitutukan ni ani so mga venue sa sa mga duwa ang gibutangan ni Ubanigadre Rilieno Grod Prado Family Dumabok Balitang Bisdak